May toy lang. Ganda ng isda niya rito, oh. Ganda. Taga, iga. Piraso na itlog. Yan, lagyan natin ng itlog. 6, 7, 8.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Guys, good morning. Nandito ako sa Tainan ngayon at ayan, kulimlim. At 6:30 na ng umaga. Bali ano ngayon, yung December 31. So mamayang gabi ano na, New Year's na. At yan, samahan niyo ako mamaya, pupunta ako ng palengke. Bibili ako ng ano, mga lulutuin mamaya. So may kaunting handa. Si Mrs. ay ano, may pasok. Ayan, sa labas na siya. Pasok siya ngayon. Tapos bukas wala silang pasok. Ayos ng e-bike. Ano, ingat. Sige. Bye-bye na. Ayan guys, oh, kulimlim dito. Sa Tainan. Ayan. Pag-alis ni Mrs., punta lang ako ng palengke. Bye-bye na. Ayan guys. Alis na si Mrs. Ayan.
At ako naman guys ay ano, papunta ng palengke. So, lalabas ko lang yung e-bike at ayun, samahan nyo ako. Pasyal ko kayo ngayon sa ano, sa palengke. At tara na, let's go. Kaya may bag na akong dala. English na ba tayo? Yan guys, tara na, let's go. Sige tayo sa palengke. Yan, samahan nyo ako at tayo mamalengke muna.
Guys, dito na tayo sa palengke. Kahit lang tayo rito. Ayan guys, nandito na ako sa palengke. Ayan, bili lang tayo dito. So ayan, sa palengke na ako. Ito na ako sa palengke. Ayan paninda dito. Ano tayo sa palengke. Bili lang ako ng isda. Lang muna tayo. Bili lang tayo guys ng ano, ng prutas. Prutas. Ayan guys, mga paninda nila rito. Bili lang tayo ng prutas. Panglagay sa mesa. Ayan, prutas. Hindi, orange.
这个10块一样，
Oo. Hindi.
两个，啊这边，
Tensya.
这个3个50，对，3个50。
Saan ka uso? Hindi, pineapple.
好，香蕉不要香蕉，85啦哈，85啊，85，33，那个30一个，一个30，59是30，
Sige, teka. Yan guys, kiwi.
葡萄好不好？葡萄，
So, 这个多少？
哎，有到99，你买一点点就可以啊。
这个
哎吗？有没有少少的？
这个，
这个
Guys, bili tayo ng green.
46，全部198。
Guys, bili tayo ng green.
这个放下去好像会掉哦，198。
Ayan guys,
等下我盖一下好了。
ayan guys, oh, ang gaganda ng basket. Ano itong ganito? Ayun.
看哪一个？这个。
Ah, sa ano? Sa lagayan ng ano? Lagayan ng mesa.
你拿比较快。
Ayan guys, ang ganda ng mga basket, oh.
哦，那 个是他买的，嗯，他定做的，你也可以定做啊。
Ano ko?
你要定做吗？
我一定做的，
他定做的，你从来没被他。
我卖你1500啦。
<laughs>
Ano kaya ito? Guys, ang gaganda ng basket, oh.
你如果要可以定做啊，那1200。
你讲有那个电话？
点没你我两没炒你先，手机啊，0950 66
Ayan, meron siya sabi. Ayan guys, ang gaganda. Ano kaya ito? Ang ganda din ng prutas.
66 161，你要吃饭两个。
Ano kaya ito?
你要这啥物？这囡仔玩具。 <laughs> 你来，你来咧时间玩具。
Ito pa.
有啊，好，你赶快谢谢哈。
嗯，你若要定做，你来跟我讲。
好好，啊，是讲 像彼个，是讲隔壁边来种就对。
Guys, dito.
嘿，到隔壁那边就知。
Ito 多少？
这300，300，很好用哦。
300。
来，给你看，你看这么粗的线，铁线这么粗，不会坏掉，嗯，很耐用。
Eh. Ah. Sampay.
嗯，啊，这个400，嗯，这个是，不是我做的啦，可以定做。
Ah. 300 guys.
啊，这是买菜用的。
Ah. 300. 300 yun. Hanap lang tayo dito ng mga bigas siguro. Mga pang-prutas. Eh. Guys, dito sa palengke, ang daming tinda ngayon. Kamatis naman. Aanin pa. Ay, ito, kalamansi. Kalamansi, saka Putaw. Okay.
25。
Oh.
哎，75。
25. Okay. Ayan guys, 25. Dalawang piraso. Di ko alam kung anong prutas yan. Ayan. Tinda ni Titi. Ah,
谢谢。
Mga tinda rito guys. Sa palengke. Alam ko anong prutas. Pito. Kamatis. Pito. Pito. Ganun. Dragon fruit kaya. Hindi lang bilog ng dragon. Kamatis. Ayan guys, sa mga tinda rito sa palengke. Ayan guys, bili lang tayo ng ano. Bili lang tayo ng isda. Isda saka ano, hipon. Bili lang ako ng isda saka hipon. Dito na ako dito sa palengke. Bili lang ako ng bangus saka hipon. Iniihaw ko. Ayan. Guys, lalaki ng isda rito. Ay. Ipay lang. Ganda ng isda niya rito, oh. Ganda. Teka, iga. Sige, panglo na gan. Barbecue ah. Kaya. Ayan guys, mga paninda ni Titi dito. Ang dami. Ang ganda ng isda.
拜六啊，食几工的啊吼？
哎呀，哎呀，2礼拜咧，
食到初九啊？
食到19。
Yung mga napamili ko ay yung mga napamili ko. So ano, hindi na masyado na gawa ng video gawa ng daming tao sa palengke. Bale ito guys, kamatis. Gamitin ko sa ano, inihaw na bangus. Tapos ito, giniling. Maglulumpia ako mamaya. Ito, kalamansi. Bumili na rin ako ng ano, bawang. Para mamaya, ayan, gagayatin ko na lang siya. Tapos ito ay barbecue. Try kong mag-ihaw mamaya pang barbecue. Konti lang naman. Dalawa lang kami ni Mrs. dito. Ito, bumili rin ako ng bigas. May bigas na rin akong binili. Wala na kasi kaming bigas. Kaya yan, bigas. Saka ito, lemon. Para dun sa ano, prutas-prutas namin ni Mrs. na ipe-prepare. Tapos ito, bumili ako ng itlog, 12 piraso. Yan, ilalagay ko dun sa ano, pangpaswerte ni Mrs. Yung pangpaswerte sa mesa. Lalagay ko. Tapos, ito. Ang dami-dami rin yung napamili ko. Meron na dito. Carrots, ayan, patatas. Panglahok sa ano, sa lumpia. Tapos yung nabili kong prutas, bali ito siya. Hindi ko alam ang tawag dito sa prutas na to. Ayan. Hindi ko alam tawag dito. Prutas na yan. Yung dalawa. Tapos, nalaglag na yung ano ko. Yung grapes. Saka ito guys, oh. Bumili na rin ako ng grapes. Ayan. Panglagay-lagay ko sa prutas na ano. Panglagay sa mesa.
Tapos ito, ayan, bumili ako ng ano, candy na coins, ayan, sa pampaswerte, ayan, candy na coins. Mamaya ipe-prepare ko lang yung pampaswerte. Ayan. Saka ito, ayan, meron pa dito. Kailangan malagyan. Ayun, may apple. Saka itong orange. Tapos, ito ano, ito, tawag dito sa kulay green ko. Saka yun lang guys. Ito yung mga napamili ko. Saka ano, madami-dami din pala to. Bumili din ako ng ano, ng kiwi. Ayan, yung kiwi. Isang piraso. Tapos, ayan guys, bumili din ako nito. Hipon. Ayan o, hipon. I-sweet and sour natin mamaya. Ayan, hipon. Lagyan lang natin ng ano, bawang. Hipon, tapos, ito, isang buong bangus. Ayan, marami-rami pala yung pamili ko. Isang buong bangus. Ihaw ko. So, ayun guys, yun yung napamili ko at ayusin ko lang yung ano, yung pinapayo sa akin ni Mrs. na ano, na pampaswerte, panlagay sa mesa. So yun guys, update ko kayo maya maya ng kaunti. Ayusin ko lang yung ano, mga prutas. Okay, bye-bye. Yun guys, samahan nyo ako at ano, gagawa ko ng ano, prosperity bowl. At na-prepare ko na yung aking mga ano, gagamitin. Kaya yan. Samahan nyo ako na gumawa ng prosperity bowl. Tara na, let's go. Yun guys, may bowl tayo dito. Yan, bali binili ko sa 10-10. So ito, lagyan natin ng bigas. Yan, lagyan natin ng bigas. Yes. Bigas. Tapos ito, 12 piraso na itlog. Yan, lagyan natin ng itlog. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Yan guys, ayusin lang natin. Ayan, pang 12. 12 na itlog. Lagyan natin ang bigas. So ito guys, 12 pieces na coins. Yan. Palagay natin sa gilid. Lalagay natin sa pinakagilid niya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan guys, 12. Tapos ito guys. Meron tayo dito ano, gold coins. Yan. Bali 12 rin to. 12 na gold coins. 1, 2, 3, 4, 8. Yan guys, bali ito ay ano, napanood ko din lang sa YouTube. Bali napanood ko lang sa Facebook. Tapos ito guys, may ano tayo dito, 12 pieces na ano, 8 pieces na dahon ng laurel.
Tapos ito guys, yung ano, binilot na ano, 12 piraso na ano, na papel na pera. Tapos may ano siya, 12 pieces na bilog na cotton sa loob. Yung sa loob niya may bilog na cotton. Tapos guys, may ano siya. May ano siya, pinaka ampaw. May ampaw siya sa loob niyan. May ampaw. Yan guys. Sa mayroong yan. Lagyan natin ng orange sa pinaka ano. Yan guys, bali yan yung ano. Ayun yung napanood natin sa Facebook na ano, Prosperity Bowl ngayong ano, 2024. Ayan. Yun guys, tapos na yung ating ano, project na Prosperity Bowl. Yung pinapagawa sa atin ni Mrs. At ito na siya guys. Ayan na siya. Yan. Bali ito yung mga prutas na binili ko kanina sa palengke. Ayan. Tapos ito yung ginawa natin. Prosperity Bowl na napanood natin sa Facebook. Ngayong 2024.
Ayun guys, at dito ko na lang tatapusin itong simpleng video ko sa ano, sa araw na to. Bali mamaya ay ano, magpe-prepare pa ako ng mga lulutuin ko para sa ano, New Year. Yun. Advance Happy New Year sa inyong lahat at sa lahat ng mga sumusuporta sa channel namin ni Mrs. Yan. Happy Happy New Year at sa mga hindi pa dyan nag ano, so subscribe yan. Subscribe na kayo. Please like, share, and subscribe at i-hit nyo natin yung ano, notification bell para maging updated kayo sa mga video namin dito sa bansang Taiwan. At happy happy New Year sa to all. Kung saan man kayo naroon ngayon sa panig ng ano, mundo. Yun. Happy happy New Year at hanggang dito na lang. Salamat sa simpleng panonood sa munting video namin. Bye-bye!
Feel good, you look great, I like you.